Mga bata, don't try this at home. Alright.
What is up guys? It's your boy Wander Z and welcome back to my channel. Ang ingay naman. Uh, today's video po, magta-travel po tayo. Kita-kita nyo naman po sa title natin, sa hashtag TravelVlogs. Pupunta po kami ng ano ngayon. Naging... Pupunta po kami ng ChinaPeak ngayon sa malayo. Hindi pa siya nakaka-try mag-snow. Ako nakatry na pero konti lang. Pero walang clip. Sa mga gustong mag-snow dyan, punta kayo dito. Care, say hi.
Hi! Sup, guys?
What's up guys? Say shkere!
Shkere!
Magsasaya lang kami doon, mag-e-enjoy kasama ang pamilya niya. TravelVlogs, guys. If gusto niyo pa ng maraming TravelVlogs, please subscribe para mas makapanood kayo ng marami pang TravelVlogs. So, simulan na natin ang araw na to. Time check, eight A M and four hours drive yun. Yes, four hours drive. Pero bago ang lahat, papasilip ko muna sa inyo kung saan kami pupunta. Yes, sir! Whoa! Whoa! Oh, nakita nyo na! <laughs> Lupit, no? Alright. So, mamaya na ulit. Kita-kits tayo doon. And enjoy the video. Bye.
Shkere!
O T W na po kami. Seven years na po siya dito, hindi pa siya nakakapunta ng snow. Alright.
This is it. Malamig kaya?
Tol, tutuparin ko yung pangarap mo, tol. Alright. Kasi puro snowball lang sa Pilipinas yung nakakahawakan niya dati. Ngayon, I think this is the, the right time for you.
Abangan nyo, papatuin ko si Sinang malupit.
Walang bato ang magaganap, tol. Mag-e-enjoy lang tayo.
Shkere!
Boy, sakit ang tenga ko.
Ha?
Sumasakit yung tenga ko.
Ang gawa ng tao.
Ha?
Parang ano, magnitude, parang.
Magniture.
Ah, meron, siyempre, gravity yan ng ano.
Magniture!
Skere!
So update lang guys. Nakaka three hours of drive na kami pero di ko pa rin nafe-feel yung lamig eh.
I climbed that mountain before as our when I was in second grade.
Feeling ko nasa normal na lugar lang.
They were like, whoa, then and then I his name is Jose, the one.
Parang nasa L A lang. Ang init.
Drive ulit tayo. Drive.
Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the
So guys, sa sobrang boring namin kanina at sobrang layo pa nung pupuntahan namin, naisipan namin maghanap ng Filipino store. Dito po kami napadpad sa Philip Zenny's. Samahan niyo po kaming i-check kung ano mga meron sa kanila. So tara.
only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Hello, hello again. Shaboom and hope we'll meet again. Oh, life could be a dream if I could take you up.
So guys, kakain muna kami. Set up ko lang yung camera. Ayan, okay na ba?
Oh, life could be a dream if I could take you up in paradise up above. If you would tell me I'm the only one that you love. Life could be a
Doon na po kami kumain and may papakita ko sa inyo mamaya guys. Diyan lang sa tabi. Oh!
Mga talagang pagkukuha.
Hey, hi.
Hi.
Say, Shkere!
Eskere.
<laughs>
Pero,
So habang nagdadrive po kami kanina nila Kuya Kent, <clears throat> may napansin po akong kakaiba. Kakaiba sa mga mata ko. Yun na, nagising ka na yata. Bigyan mo ng transition, paano yung sign natin dyan? <laughs> Natin dyan. So ipapakita ko lang sa inyo ng konti itong aking na, yung aking art na nakita. Konting trivia lang at kalaman.
so,
Ayun daw, yung ito. <clears throat> Pilipino daw ang tumira niyan, ang dumiskarte. Si anong pangalan?
si Manuel.
Manuel. Ayan.
Tapos ito naman, si Bailey.
Pero yung halatang parang pag-Pilipinas simula nung nineties yan. So quick update guys.
Kaya ano, mag-update ka ba?
Quick update guys, nandito na po kami. Malapit na po kami sa pupuntahan namin at kinikilig po si Kuya Kent. Ayan o. <laughs> Nakakita pa naman ng snow eh, no?
So I think pwede na po kaming umuwi dahil nakakita na po si Kuya Kent ng snow.
<laughs> Hindi ko pa nahahawakan, boy.
Alright. Din yan.
Buksan mo sa likod.
Boy.
Meron.
Boy, ano masasabi mo nandito na tayo? Wait lang.
Hindi pa muna sa ano.
Kita-kita niyo po sa likod ko. Snow na yan. Mag-chichi lang po kami ni Kuya. Kuya Kent, anong masasabi mo at nandito na tayo sa paraiso? May regalo pala ako sa'yo. <laughs> Boy. Boy, oh, first time mo na makakahawak ng snow. <laughs> Woohoo! Yeah! Baka GoPro na lang yung gamitin ko pag pagpa-vlog kasi ayoko masira tong camera ko. Papakita ko muna sa inyo yung ano, kasi dala-dala ko rin yung kalapati ko. So papalipadin ko muna yung kalapati ko. In three, two, Tingnan. Yung sapatos ko guys, tignan nyo.
Mababasa yan sapatos.
Jordan. And tignan nyo lalakadan namin. Actually, hindi talaga ako prepare sa, sa lakad namin to, pero kahit na anong mangyari, <laughs> tuloy lang, makapag-snow lang. Boy, naglalakad po kami dito. <laughs> Scripted ang puto. Gaga. Wow!
Sigaw ka dyan, no?
Wow! So, quick update lang guys. Hindi pala talaga ganun kalamig. And, <clears throat> tignan nyo naman. Pwede ka na magawa ng halo-halo dito. Tingnan. So, bibili muna kami ng ticket para makapasok na kami dun at makapag-snowboarding kami.
Hi guys, this is our other update, and um,
Humarap ka raon.
<clears throat> I'm gonna go try this little thing for because we're about to leave. So let me try it.
Did you have fun?
Yeah, it's super fun, especially when I jumped in when I and um I went inside the snow.
<laughs> How many times did you fall?
Uh, like a million times.
One, two, three, go.
Aray ko, gago to. Meron ba?
Uh, huh?
Tingnan. Anong, anong feeling nang natupad na yung pangarap mo, Joe?
Ayos, man, ayos.
<laughs> So, tinupad po natin yung pangarap ni Kuya Ken.
Alright.
Ay, pang pangarap ni Kuya Ken.
Game. Go, Ker. Go. Ker. One, two, three, go.
<laughs>
<laughs>
Get it!
Ate Ina, kamusta naman yung feeling? Ha?
Saya. Sakit na pa ako.
Masaya.
<laughs>
Tingnan. Nire-recommend ba sila pumunta dito?
Oo ah.
Sa mga gusto pumunta dito, guys.
Punta lang kayo sa Chinatown.
Tingnan.
May snow.
China Peak to.
<laughs> Ay, ChinaPeak wala.
Hindi Chinatown. Si Kera, yan.
Pamatay ko.
Ooh! Wow! Wow! Ah! Mga bata, don't try this at home. Alright.
May gusto lang akong share sa inyo guys kasi akala ko nung bata ako, sa mga pelikula ko lang makikita to, sa mga teleserye, pero hindi pala. Ay, tingnan. So akala ko guys, bata lang, bata lang talaga yung mga nag-e-enjoy sa mga gantong lugar. Pero hindi pala, mali pala ako. So I think guys, napakita ko naman na sa inyo.
Ah, hindi mo pala papakita yun.
Ay, oo nga pala.
<laughs>
Gaga ko. So I think guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. I'll see you guys next vlog.
Na ano? Na?
So Irene Raymundo po, please subscribe. Shkere! Get it! Shkere!
I get it!